So hi mga ka-PG and welcome back to my channel. And for today's video ay, after nga namin maghapunan, ayan. So umuwi yung friend ko, yung Amega kong palagi nyo nakikita. Ayan siya. May personal driver. Dahil nakabili na naman ako ng bagong sasakyan. Chares. So kasi galing siya sa amin pero pauwi siya ng Cagayan de Oro. Eh naisip ko na sayang naman yung ano, pamasahe kasi nga taghirap ang lola niyo ngayon. So ayun, nakisakay ako sa kanya hanggang CDO. Pero di na ako makadiretso ng Jasaan kasi ganitong oras wala na po Masakyan kasi mag-11 na, di ba?
Wala na.
Mag
11:03.
Oh, 11:03 na. So, hindi na ako makasakay ng pa-Jasaan. And makasakay man ako taxi. Eh, nagtitipid nga ako. 1,000 po papunta doon. So ngayon, doon ako matulog sa kanila, kila Doc. Yung ano, yung friend namin na veterinary.
Veterinarian.
O, veterinarian. So doon muna ako makitulog para bukas saka ako po proceed ng Hinaguan Farm. So, in-update ko lang kayo na gabi pa lang talaga nasa CDO na ako para pupunta ng ano farm. Kaso nga lang hindi na talaga abutin ng sasakyan ngayon kasi nga oh, gabing-gabi na. So salamat Amega for allowing me to Companion you.
No problem.
Ha? Para sumama sa iyo dahil syempre laking tipid din ito, no.
Yes.
Tsaka hindi lang hatid to die, sinundo pa talaga ako doon sa ano sa bahay. Oh, di ba?
Tapos may Tutulugan pa.
Kaloka. May tutulugan pa tapos baka maka-aura pa. Char!
Maraming aura sa subdivision, Amega.
Bawal tayo. Magagalit sila, bawal.
Ah, okay, bawal.
I-erase ko na lang to, i-erase ko na lang to, ha?
Okay, sige, Sorry, guys.
Oo, Kasi ano ako, virgin ako.
Babe pala kami.
Alam nila yan. Charas!
<laughs>
Kung meron, why not? Itong inuubo ako, baka madala pa to sa mga sundot-sundot.
Correct.
So, yan muna yung update, guys. And thank you so much, Omega Jefferson and Safari Daddy. Yun pa rin ba yung
Dila na, same name na Jeff Menuza. Oh, Jeff Obagan Mendoza.
Ayan, ilagay ko na dito sa baba yung ano niya. Para naman, oh, pa-follow na lang din guys ha. So maraming maraming salamat and see you tomorrow sa Hinaguan Farm.
Thank you.
So ayan na nga guys, dahil nga hindi na tayo maka diretso sa Hinaguan Farm. So dumaan muna ako dito sa mga mayayaman kong friend. Ayan.
Hi.
Ang ganda ng bahay nila oh. Pak! Bayat!
Very aesthetic.
Very aesthetic and very pangmayaman. Kaya nga ayoko dumikit sa mga mahihirap eh kasi nahahawa ako. Kaya dito talaga ako sa mga mayayaman kong friend.
Tingnan nyo, lahat ng mga friend ko mayayaman. Ayoko na.
Walang pera.
Ako lang yung mahirap para alam nyo na, di ba, socialclimber nga. So, akyatin natin yung ano, yung pinaka,
Wait, na ni oh.
Oh, taray, para sa mga PWD na hindi na makaakyat. May hawakan.
Pagdira wala ko.
Tsaka pag nangangati ka, pwede ka lang gagano, no? Oh, di ba? Swak.
So,
Ay! Wait lang. Oh, di ba? Hawakan sa mga PWD.
Ay, na imong love-love oh.
Aman.
Joel.
My God!
Naghubo na.
Hello, ready? Char. Ayan si Doc. Hi, Doc! Yan sa mga gusto magpakapon ng mga hayop.
Go ah. Maghanga ka ba yun?
Kahangak man yung balay, Doc. Oy! First floor pagani. Ayan si Doc Kino. So, ayan, oh. Marami silang mga gawa. Hi, Joel!
Hi, love.
Ang friend kong malamian.
Come dira.
Busy siya sa kanyang study.
Studies. Nadiri ang Wow! Wow! Maglungag ta kanon. Wow! Maligo kami nga basketball court na nadira. Pakita nimo mga.
Ay, tsada.
Yes. Basketball, mag-CR ka. Kita mo parang diri oh. Sensor mo yung sulat.
Ay, taray.
Magawas ang mga
Ay.
kita di mo.
Ganun ang ano, style, no?
Sensor mo.
Very static. Ay.
Pwede mo sa amin.
Bayat, may powder room. Ay, powder area. Pak. Asang kwarto ni
Ha?
Kwarto ni Joel?
Diri sila. Living together.
Ah.
Oh. Pag sa bilang job eh.
Tsada.
Mag-tour ni siya. Humot kasi si Joel dai. Oh, balik ato 1,000 lang na.
Hala, nitambok lang ka, Joel.
Of course.
Hindi na nagkamurag Bong Navarro og lawas.
Ay, sa di Amerika. Oh, magdisubong.
Ay, ay, bongga. So, pwede ka magsit-sit ng mga lalaki dito.
Nila kwarto.
Ni Doctor dito.
Dire, pikas. Kay Oscar.
Ah, sa kanila yan. Taray.
Nice kay bugno kay amiga. Ang kwarto dira oh.
Hala, pak. Oh. Pang mayaman ang kwarto ng Omega ko.
Gubot pa oy.
Pak, oh.
Sige, sige. Ang oy. Kita ni mag-basketball.
Pak, oh. Kaninong short yan?
Ako ano oy buang.
Oh, ha?
Kini siya oh. Ay ayaw kay vlog ka.
Ayan ha. Oh. Ayan, kaninong mga sando yan. Hindi ka mahilig masyadong sando.
Kuya, ako na day.
Ayan ha.
Ako na day, that's mine.
Oh. Oh, ang daming tissue ha.
Nara oh.
Ayan ha. Ayan ha. Alam na.
<laughs>
Ah! Sorry, sorry po.
Ay, sorry.
Sorry po.
Diyos ko, may nakahubad pa. Diyos ko. Ka-OA ba?
So hi mga ka-PG and welcome back to my channel. And for today's video ay nandito kami sa Claveria, Misamis Oriental, kung saan ay nandito sa Illuminada Garden Resort. So ating papasukin, kung papasukin ba tayo, and kung gaano kaganda yung Illuminada. So tara, pasok na. So nandito na tayo sa loob ng Illuminada Garden Resort. Wow. Oh, there's a coffee shop.
Naa diri bi. Amo pa ni Brenda na diri. Guard. Mariga. Mato pa mo sa tagiya ma? Ah, ni Brenda.
Sus, ang ganda guys, oh, promise. Oh, pak.
Sir Argel! Ay, Sir Dan!
Ang ganda, oh. Ganda, ganda. So, syempre, picture-picture pa si Madam. Let's go! So, ayan. Pak. Oh. So, mayroon sila malaking peacock.
So dito tayo ngayon sa may malaking peacock.
I love your peacock. Kak, kak, your peacock.
Yung peacock. Kak, kak, kak.
Ganda.
Kita mahumanan mo rin kita vlog lagi.
Ay! Ma'am She! Nayawa! Ayaw ba? Ay! Uy! Ay! Ayaw ba na na? Ma'am She! Yawa!
Jen!
Uy!
Ako sa imong cellphone, Jen.
Agoy! Agoy! Ay! Ma'am She! Uy! Uy! Alam! Matumba baga! Ma'am She! Yawa!
Kaya ka man yan, ang laki nino.
Hoy! Wa! Hoy! Tama na ba? Yawa man ka, Ma'am She! Tama na ba? Agi nalilipong na ko, oy! Agay kay yawa. Ma'am She! Tama na ba? Tama na! Tama na ba kay na? Agay! Tama na ba? Tama na ba?
Gusto niya, di ba?
Uy! Maputol ni ba? Tama na ba? Tama na ba, Ma'am She? Tama na ba? Na, na, na!
Ambak na, be. Ayaw pag-ambak.
Ayaw lagi ba na?
Ayaw pag-ambak. Makuha ka
Ay, sa ba? Apa! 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 Apa!